Ang mga patakaran sa trapiko ay nag-iiba mula sa ibang bansa patungo sa isa pa. Sa Japan, dapat mong sundin ang mga patakaran sa trapiko ng Hapon. Sa Japan, ang mga pedestrian ay naglalakad sa kanan, habang ang mga sasakyan at bisikleta ay sumusunod sa kaliwang bahagi ng kalsadang bilang. Ang kahulugan ng mga signal ng trapiko, ang berde ay nangangahulugang pumunta, habang ang pula at dilaw ay nangangahulugang stop. Kahit na kumikislap ang berdeng ilaw, ang ibig sabihin nito ay stop. Ang mga kalsada ay nahahati sa mga daanan para sa mga sasakyan at mga bangketa para sa mga pedestrian. Dapat gamitin ng mga pedestrian ang bangketa kapag naglalakad sa kalsada. Sa mga lugar na walang bangketa, maglakad sa kanang bahagi ng kalsada. Ang mga kalsada ay ginagamit hindi lamang ng mga pedestrian kundi pati na rin ang mga bisikleta at sasakyan. Upang maiwasan ang mga aksidente, dapat ding sundin ng mga pedestrian ang mga tuntunin sa trapiko. Ang pagtawid sa kalsada kung saan walang tawiran, ang pedestrian ay mapanganib. Tigilin ang paggawa nito. Ganap na huwag tumawid sa mga lokasyong may karatula na no pedestrian crossing. Kapag tumatawid sa kalsada, kahit nang ibig sabihin nito ay lumihis, gumamit ng mga traffic light o pedestrian crossing. Bilang karagdagan sa mga pedestrian crossings, mayroon ding mga pedestrian overpass at underground passage. Gamitin ang mga ito kung saan magagamit. Kapag nagsimulang tumunog ang alarma sa pagtawid sa isang tawiran ng riles, ipinapahiwatig nito na may paparating na tren. Hindi mahalaga kung gaano ka nagmamadali. Huwag pumasok sa tawiran kapag tumunog ang alarma o kapag bumababa ang mga hadlang. Kapag tumunog ang alarma o bumababa ang mga hadlang, huwag pumasok sa tawiran. Hintayin na dumaan ang tren. Ang paglalakad sa gabi sa madilim na kulay na damit tulad ng itim ay nagpapahirap sa iyo na makita ng mga driver na lubhang mapanganib. Kapag naglalakad sa gabi, magsuot ng maliliwanag na kulay tulad ng puti o dilaw o ilakip ang mga reflective na materyales sa inyong damit o mga gamit upang matiyak na nakikita ka ng mga driver.
Iwasang maglakad sa kalsada o nakatayo doon. Delikado yan. Halimbawa, kahit na may magandang tanawin, huwag huminto sa daanan upang kumuha ng litrato. Sa pangkalahatan, ang mga bisikleta ay dapat sumakay sa kaliwang bahagi ng daanan. Prioridad ang mga pedestrian sa mga bangketa. Kapag ang mga bisikleta ay gumagamit ng mga bangketa, dapat silang sumakay ng dahan-dahan sa gilid na mas malapit sa daanan. Bukod pa rito, ipinag-uutos ang pagsusuot ng helmet habang nagbibisikleta. Ipinagbabawal ang pagsakay sa pasahero. Hindi pinapayagan ang pagsakay sa tabi. Sumakay ng bisikleta mag-isa. Sabay na lang tayo sumakay sa iisang bisikleta. Ang pagsakay sa bisikleta ng gabi na walang ilaw ay nagpapahirap sa'yo na makita ng mga driver na lubhang mapanganib. Para sa kaligtasan, gumamit ng mga ilaw ng bisikleta kapag nakasakay sa gabi. Ang pagpasok sa isang intersection ng hindi tumitingin ay lubhang mapanganib. Dapat sumunod ang mga bisikleta sa mga traffic sign tulad ng mga sasakyan. Sa mga intersection na may mga stop sign, tiyaking ganap na huminto at tingnan kung may kaligtasan sa magkabilang direksyon. Huwag kailanman magmaneho pagkatapos uminom ng alak. Ito ay ganap na ipinagbabawal. Huwag gumamit ng mobile phone o magbukas ng payong habang nagmamaneho. Ang mga sasakyan sa Japan ay nagmamaneho sa kaliwang bahagi. Nang kapag nagmamaneho malapit sa mga pedestrian o bisikleta, siguraduhin mabagal ang pagmamaneho. Upang magmaneho ng kotse sa Japan, kailangan mo magkaroon ng lisensya sa pagmamaneho. Upang magmaneho ng kotse sa Japan, dapat ay mayroon kang isa sa mga sumusunod na lisensya. one. Japanese Driver's License. two. International Driver's License, Tanging ang international na lisensya na nagmamaneho na tinukoy ng Geneva Convention, isang international na kasunduan sa pagitan ng mga bansa ang may bisa. Isang dayuhang lisensya sa pagmamaneho kasama ang isang dokumento na nagsasalin nito sa wikang Hapon sa isang embahada o iba pang opisyal na institusyon. Posible lamang ito para sa may lisensya na nagmamaneho mula sa Switzerland, Germany, France, Belgium, Monaco o Taiwan. Para makakuha ng Japanese driver's license, mayroon kang dalawang opsyon. Number one, kunin ang Japanese driver's license test para makakuha ng Japanese driver's license. forty-nine. Number two, magbabago mula sa isang dayuhang lisensya sa pagmamaneho patungo sa isang Japanese driver's license. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang website ng National Police Agency o makipag-ugnayan sa Driver's License Center sa iyong prefecture. Huwag magmaneho ng hindi dala ang iyong lisensya sa pagmamaneho. Kapag nagmamaneho ng kotse, dapat mong dalhin ang iyong lisensya sa pagmamaneho. Kung hihilingin ito ng isang pulis, dapat mong ipakita ang iyong lisensya sa pagmamaneho. Huwag sumakay sa kotse ng hindi nakasuot ng seatbelt. Ang mga driver at pasahero sa isang kotse ay dapat magsuot ng mga seatbelt. Ang kahulugan ng mga signal ng trapiko ay maaaring magkaiba sa bawat bansa. Sa Japan, kapag pula ang signal, hindi ka dapat dumiretso o kumaliwa o kumanan. Kapag pula ang traffic light, huminto at huwag magpatuloy. Gayunpaman, mayroong isang pagbubukod. Kung isang asul na araw, signal ay ipinapakita kasama ang pulang signal, maaari kang magpatuloy lamang sa direksyon na ipinahiwatig ng araw. Kung ikaw ay nakainom, huwag na huwag kang magmamaneho. Huwag sumakay sa sasakyan kasama ang isang taong nakainom at nag-alok ng nagmamaneho. Huwag ipahiram ang iyong sasakyan sa isang taong nakainom at huwag hikayating uminom ang taong nagmamaneho. Gayun din, huwag gumamit ng telepono habang nagmamaneho.
Mga panuntunan sa trapiko. Ang pagsunod sa mga patakaran sa trapiko ay hindi lamang tumitiyak sa iyong kaligtasan, kundi pati na rin sa kaligtasan ng mga nasa paligid mo. Sumunod tayo sa mga patakaran sa trapiko at mamuhay ng ligtas.